Magandang umaga ka-Alpha Agventure Farms. This is J C De Guzman. Ito ang aking kauna-unahang video for twenty twenty-four. No? Happy New Year sa inyong lahat. So itong aking Bueno Manong video for twenty twenty-four ay patungkol sa pag-aalaga ng mga manok. At ito ay galing sa isang YouTube, uh, I don't know kung subscriber ba siya or uh, regular lang na nanonood ng mga video ni Alpha Agventure Farms sa kanyang YouTube channel. Ang kanyang YouTube handle ay Ian Hess M eight eight one five. Ito ang kanyang comment at katanungan. Medyo malakas ang hangin, baka matumba. Okay. Ito, hello Sir J C, good day. Totoo po ba na kapag nagbakuna ka ay mamamatay yung mga hindi nabakunahang manok? Magbabakuna kasi sana ako, kaso baka mamatay ang mga manok ng kapitbahay namin. Mahirap na, mahirap na tayo ang mablame. Sana masagot, sir. Thank you. Okay. Hindi mawala-wala ang tanong din na to, no? Regular ito. Uh, elementary pa lang ako, naririnig ko na actually yan. No? Huwag kang magbakuna. Yung baku-, mga manok ni kapitbahay natin, di pa nagbabakuna yan. Baka magkapeste yan. Yan ang isa pang term nila yan. Basta nagkasakit ang manok, napeste. Eh, scientifically speaking, hindi specific ang word na peste. No, maraming, maraming ibig sabihin ng peste. Pwedeng tinamaan yan ng Newcastle disease, uh, uh, virus, pwedeng tinamaan ng Marek's disease virus, pwedeng tinamaan ng, uh, uh, kung ano pang, uh, viral infection like coryza, no, or avian influenza. So very generic ang peste, pero masisi, masisisi mo ba yung mga hindi nakapag-aral ng, sa mga ganyang bagay? Siyempre, isa lang ang terminology ng alam, basta nagkasakit, peste ang, ang salita para doon. Well, well anyway, uh, nakikita nyo ba itong kinatatayuan kong ito? Ito ang original na Alpha Agventure Farms na five hundred square meters. No? Uh, dito pinanganak si Alpha Agventure Farms. Ba't ko, bakit ko naman kinukwento ang istorya nitong lupang to? May kinalaman yan doon sa tanong ni Ian. Nakikita nyo yung posting na uh, bakal sa likuran ko? Yan, isa, isa yan. Ang bawat isang poste ng bakal na yan ay isang partition na kulungan ng mga manok dito. Rhode Island Red, Black Australorp, uh, Ameraucana, Standard Cornish, Buff Orpington, Barred Plymouth Rock, kung ano-ano pang manok na meron ako. Ngayon, sabi niyo, sabi ni Ian, hindi ba mapepeste, magkakasakit ang mga manok ni kapitbahay kung siya ay magbabakuna?
O, wag na tayong lumabas sa bakod natin. Wag na nating isama si kapitbahay sa kwento. Dito na lang sa loob ng baku- bakuran. Kapag nagbabakuna ako, syempre may mga ilang batch na hindi ko babakunahan dahil hindi pa nila schedule for that immunization, for that vaccine. Maaaring sila ay, uh, let's say, kakabakuna pa lang ng Newcastle disease B one B one during that time at hindi pa sila ready for the Gumboro vaccine. No? Maghihintay pa ng ilang araw or isang linggo. Siyempre, hindi muna sila babakunahan ng bakuna for Gumboro or for the infectious bursal disease. Yung munang babakunahan ko ng for Gumboro disease vaccine ay yung mga may edad na seven day old, seven days. Now, kung yung nasa partition na to, ayan, yung nasa background ko, halimbawa, kung yung mga nasa partition na to ay binakunahan ko ng para sa Gumboro, ibig bang sabihin yung mga manok sa kaliwa at saka sa kanan, kaliwang, kaliwang partition at kanang partition ay magkakagumburo disease? Como sila ay hindi nabakunahan pa, ay yung, at yung mga nasa gitna nila ay nabakunahan na na ng, ng Gumboro vaccine? Wala akong kaso ng ganon. So kung dito sa loob ng bakuran ay hindi nangyayari yung uh, magkakapeste ang ganitong mga manok dahil di sila nabakunahan at nagbakuna ka ng ilang manok para sa ganong sakit, ay magkakasakit ang mga hindi vaccinated. Hindi yun totoo, no? Eh lalo't higit hindi magiging totoo sa kapitbahay yan. Kung sakali man na ikaw ay nagbakuna at nagkasakit yung mga nasa left partition, right partition, yung partition sa harap or partition sa likuran, isama mo na partition sa taas kung may upper floor ka pa. Eh dahil ibig sabihin lang nun, dumating yung sakit, nauna ang sakit bago yung protection ibibigay sana ng vaccine. Yun lang ibig sabihin nun. Hindi automatic na magkakasakit ang mga iba mong manok or yung manok ni kapitbahay dahil lang ikaw ay nag-vaccine, nag, nag-immunize uh, ng mga manok mo kontra sa ganitong sakit. So hindi totoo yon. Kahit uh, maghalughog pa kayo sa internet, dyan sa Google Scholar, or magtanong kayo sa veterinaryo, hindi totoo yon na magkakasakit ang mga manok ni kapitbahay, automatic, dahil lang sa ikaw ay nagbakuna ng kahit na anong bakuna pa yan. Sa kwentong barbero yon for short. No? Kaya ang mahirap lang dyan, ano, kapag ka traditional ang utak ng kapitbahay natin, na kapag ka nagkapeste-peste, nagkaleche-leche ang kanyang mga alagang hayop at nabalitaan na nagbakuna ka, no? Kung panahon pa ni Magellan, yung kanyang utak, eh baka nga idikdik pa niya na kasalanan mo. Pero Magkasuhan man kayo, hindi siya mananalo dahil walang scientific evidence na automatic na magkakasakit ang mga manok ng kapitbahay porke si ikaw ay nagbakuna ng kontra sa anumang sakit pa yan. So walang scientific uh, evidence na magpapatunay doon dahil yun ay hindi <laughs> totoo, no? So ang gawin mo na lang siguro ganito. Uh, kung ka-close mo siguro, nakakausap mo kapitbahay mo, medyo i-educate mo siya ng uh, pasimple. At hindi yung kakatok ka tapos bigla mo na lang siyang i-educate na, oh, alam mo ba, nakwentong barbero yung ganito, ganyan. Timingan mo rin, no? Pag nakakakwentuhan siguro kayo. O kaya naman, kung uh, ang binili mong vaccine ay natapos ka within thirty minutes at meron ka pa namang isa't kalahating oras para magamit yan, eh, timberihan mo siguro siya, no? Kung matanda siya sa'yo, mas matanda ka sa kanya, ano man ang tawag gusto mo itawag sa kanya, sabihin mo, magbabakuna ako bukas, may tira akong bakuna, baka gusto mong ikulong yung mga manok mo para mabakunahan mo yung mga manok mo. After thirty minutes, tapos na rin naman ako at pwede mo pang gamitin ito ng isa pang oras. No? Pagkabigay ko sa'yo, within one hour, kailangan matapos mo ng bakunahan yung mga dapat mong bakunahan dyan. O, para na-educate na rin siya. O, either ilibre mo na lang sa kanya yon or mag-usap kayo, hati kayo dun sa pambili. Nasa pag-uusap nyo yan. No? Ngayon, kung sa tansya mo, eh, hindi talaga kayo magkasundo ng kapitbahay mo, hmm, nasa sayo na lang yan kung gusto mong mag-alaga ng manok pa. No? Da- dahil uh, baka walang klase ng no amount of explanation is enough para ma-educate yung kapitbahay mo, yun ang mahirap, no? Kung talagang uh, nakapako na ng concrete nail ang kanyang utak doon sa maling paniniwala, yun lang ang mahi- yun lang ang mahirap. So kung uh, nasa worst situation ka na ganun nga, uh, might as well wag ka na muna mag-alaga ng manok, ibang, ibang alaga na lang siguro muna. Pero kung ibabalik ko doon sa tanong mo, Ian, hindi binabaka pa ng science yung uh, magkakapeste, magkakasakit ang manok ni kapitbahay dahil lang sa ikaw ay nagbakuna. Ibig lang sabihin nun, dinatnan siya ng sakit na hindi protected ang kanya at yung sa iyo ay protected. Natsyempuhan lang siya. Okay? So yung vaccination program ko, binago ko na for twenty, as of December twenty twenty-three. May video ko para dyan. Puntahan na lang ninyo yung video, yung playlist para sa chicken, uh, chicken farming, nandun na yon. Or baka may ilink ko na rin. By the end of this video, ililink ko na siya doon. Para kung gusto nyong makopya, nandun na rin yon. At kung gusto nyong bumili ng mga vaccines kay Alpha Agventure Farms, uh, nandyan na sa description ng video yung mga link. Diyan kayo pwedeng umorder. Uh, pag pinick up nyo, magdala kayo ng ice box. Lagyan nyo ng ice, ice cubes, no? Para malayo man ang lugar ninyo, hindi matutunawan ng yelo yung vaccine. Dapat hindi siya ma, uh, ma-expose sa temperature lower than two degrees centigrade and higher than eight degrees centigrade.
Okay? So sa chicken farming seminar naman, nandiyan na rin sa description ng box yung link. Mag-register kayo doon. Pagka-register, within the same day, magkaka-access kayo at mapapanood nyo yung aking mga tatlong modules. Depende kung sa aling module kayo magsasubscribe, mapapanood nyo within the same day. Recorded, pre-recorded na ang mga video. This has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.